Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Tinawag ng National Task Force for West Philippine Sea na isang serious escalation ang magkasunod na aksyon ng China laban sa mga barko ng Pilipinas nitong Sabado at Linggo. Ayon kay N T F W P S spokesperson Jonathan Malaya, salungat ang mga aksyon ng China kumpara sa panawagan nitong mapayapang pagresolba sa agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Panawagan pa ni Malaya sa China maging mahinahon at tigilan ang paggamit ng water cannon na ginagamit umanong aggressive tools ng China laban sa Pilipinas. Fake news din umano ang ipinilabas na ulat ng China na ang mga barko ng Pilipinas ang siyang dumikit sa mga barko ng Chinese Coast Guard na siyang dahilan ng banggaan. Samantala, ipinatawag na rin umano ng Pilipinas ang ambassador ng China para pag-usapan ang insidente ayon sa Department of Foreign Affairs. Sa kabila ng agresibong pangigipit ng China, naging matagumpay pa rin ang mga misyon ng gobyerno sa Bajo de Masinloc at Ayungin Shoal. Sa press briefing ngayong araw sa Malacañang, ibinalita ni Malaya na matagumpay ang humanitarian mission ng D A Bureau of Fisheries and Aquatic Resources noong Sabado sa Bajo de Masinloc. Ayon kay Malaya, nakapagpadala ang dalawang sasakyan ng D A B F A R ng supply na gasolina, pagkain at Noche Buena package sa tatlumpung mangingisda sa lugar. Bago ito, tinira ng water cannon ng mga barko ng Chinese Coast Guard ang mga sasakyan ng D A B F A R. Binangga rin ng isang barkong Chinese ang Unaizah May one kung saan nakasakay si A F P Chief General Romeo Brawner Junior Kasabay nito, kinondena ni Malaya ang paglala ng aksyon ng tropa ng China laban sa mga barkong sibilyan at militar ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Itinanggi rin ni Malaya ang paratang ng China na inuudyukan ng Estados Unidos ang Pilipinas na manggulo.
Infringes upon the Philippines' sovereignty and jurisdiction in Bajo de Masinloc are violations of international law, particularly UNCLOS and the arbitral award. The systematic and consistent manner in which the People's Republic of China carries out these illegal and irresponsible actions puts into question and significant doubt the sincerity of its calls for peaceful dialogue.
Naghain ng diplomatic protest ang Pilipinas laban sa China matapos ang dalawang magkasunod na mas matinding panggigipit nito sa mga Pilipinong barko sa Bajo de Masinloc at Ayungin Shoal sa West Philippine Sea nitong Sabado at Linggo.
Ayon kay Foreign Affairs spokesperson Teresita Daza, inihain sa isang tawag sa telepono ang reklamo ng gobyerno sa Chinese Ministry of Foreign Affairs gamit ang binuong Maritime Communication Mechanism. Bago ito, kinondena ng U S State Department ang pang-water cannon ng mga barko ng China sa mga sasakyang Pilipino sa Ayungin Shoal at Bajo de Masinloc. Tinawag nila ito na pagbalewala sa kaligtasan at kabuhayan ng mga Pilipino at sa pandaigdigang batas. Ipinaalala ng Estados Unidos na sakop ng nineteen fifty-one Mutual Defense Treaty ang armadong pagsalakay sa mga puwersa at sasakyang kaalyadong bansa ng Pilipinas. Samantala, nakarating na sa Lawak Island ang isa sa mga bangka ng Christmas convoy na nag-iikot sa West Philippine Sea. Sa isang pahayag, ibinalita ng Atin Ito Coalition na nalusutan ng isa sa mga supply boat nila ang mga nakaharang na barko ng China kaninang umaga. Agad ding isinagawa ang pag-drop off ng mga supply at donasyon para sa mga tropa sa isla. Naunang inihinto ng grupo ang biyahe nito papuntang Lawak Island matapos palibutan ng mga barkong Chinese sa mga sasakyan nila. Nag-iikot ang Atin Ito Coalition sa West Philippine Sea para magdala ng mga regalong pamasko sa mga sundalo at mangingisda. Kasado na sa Bicameral Conference Committee ang pinal na bersyon ng panukalang national budget para sa susunod na taon. Ayon kay Senate Finance Committee Chairman Senator Sonny Angara, nasa lima punto tatlong trilyong piso ang kabuuang budget ng bansa para sa twenty twenty-four. Nilinaw din niya na hindi bababa sa siyam na bilyong piso ang nakalaan para sa Confidential and Intelligence Fund, pero hindi kabilang dito ang mga ahensyang walang kinalaman sa pagtugon sa seguridad ng Pilipinas. Anya, tiniyak ng Kongreso na sapat ang pondong nakalaan para palakasin ang depensa ng bansa laban sa posibleng banta ng hidwaan, kung saan tumaas ng dalawang bilyon ang inilaang pondo para sa Philippine Coast Guard. Bukod sa depensa, prioridad din anya ng naturang pondo ang edukasyon, kalusugan at tulong para sa mga Pilipino. Nakatakdang bumaba ang singil sa kuryente ngayong Disyembre ayon sa Meralco. Ito ay matapos ang sunod-sunod na pagtaas sa nakalipas na tatlong buwan. Mababa ang singil sa kuryente ng pitungput siyam punto anim na isang sentimo kada kilowatt hour. Magiging eleven pesos at twenty-five centavos na lamang ang presyo ng kuryente kada kilowatt hour mula sa twelve pesos kada kilowatt hour noong Nobyembre. Katumbas ito ng one hundred fifty-nine pesos para sa kumukonsumo ng two hundred kilowatt hour kada buwan, two hundred thirty-nine pesos para sa three hundred kilowatt hour, three hundred eighteen pesos para sa four hundred kilowatt hour at three hundred ninety-eight pesos para sa five hundred kilowatt hour. Anila, ang pagbaba sa singil ng kuryente ay bunsod ng mas mababang singil mula sa wholesale electricity spot market at independent power producers. Samantala, may bawas singil din sa presyo ng langis bukas. Ayon sa mga kumpanya ng langis, ibababa nila ang presyo kada litro ng gasolina ng piso at anim na pung sentimo at ang diesel ng one peso at eighty-five centavos. Mababa din ang presyo ng kerosene ng piso at apat na pung sentimos kada litro.
Ayon sa Shell at Sea Oil, magbababa sila ng presyo simula alas sais ng umaga bukas. Habang Clean Fuel ay mag-a-adjust ng presyo ng alas kwatro ng hapon. Kasunod ito ng pagpapakita ng Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC ng kanilang paghina ng posisyon sa pagpapalawig ng supply cuts ayon sa Department of Energy. Aabot sa isa punto limang milyong individual ang inaasahang darating sa bansa ngayong buwan batay sa tala ng Bureau of Immigration. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansingco, nasa isang milyong individual ang naitala ng ahensya na dumating sa bansa noong second quarter ng taon. Mas mataas ito ng isang daang libo kumpara sa naitala sa parehong buwan noong kasagsagan ng COVID nineteen pandemic. Nitong Nobyembre, sinabi ni Tansingco na umabot sa higit isang milyon ang mga dumating sa bansa kung saan kalahati nito ay mga dayuhan. Samantala, nasa halos isang milyon din ang naitalang lumabas ng bansa. Halos maparehas ang bilang sa naitalang isang milyon at tatlong daang libo noong Nobyembre twenty nineteen o bago magsara ang mga paliparan dahil sa COVID nineteen. Una nang ipinahayag ni Tansingco na nag-deploy sila ng limampung bagong immigration officers upang palakasin ang kanilang operasyon ngayong panahon ng Kapaskuhan. Iba't ibang palamuti na sumisimbolo sa Kapaskuhan ang sasalubong sa mga dadalaw sa Kauswagan sa Lanao del Norte sa pag-aarangkada ng kanilang Christmas Symbols Festival. Ang detalye sa ulat ni Lou Antonio ng P I A Iligan City.
Bukas na sa publiko ang Christmas Symbols Festival na makikita sa Kauswagan International Organic Convention Center sa Kauswagan, Lanao del Norte. Ang nasabing festival ay isang taunang kompetisyon na isinasagawa kung saan ay nagpapagandahan ng Christmas symbols ang labing apat na clustered groups na binubuo ng mga barangay pati na ang mula sa mga pribadong sektor.
Tonight will be uh, the launching of what we call Christmas uh, Decoration Lighting Contest, participated by all the barangays, also the private sector, including ang mga N G Os, mga fraternities and organizations, and stakeholders diri sa Kauswagan to attract more people and get the spirit of Christmas.
Makukulay at nakakaaliw na Christmas decorations ang sumalubong sa mga residente na talaga namang nagpasaya sa lahat.
Gusto jud makakita. Gusto po ko malingaw pod. Samot na karon ting Christmas, ting tugnaw, malipayon. Nindot kay tanan ang ilang pambuhat. Mga kalingawan jud.
Lipay gyud ko kaayo. Ikaw katuo nga lungsod lang ang akong giadtuan. Layo kay kala kalainan gikan sa pag-abot namo natong two thousand. Nalipay pud sila. Ko kayo kausaban, nag-improve ba? Malingaw ka.
Ang mapipiling pinakamagandang Christmas symbol ay mananalo ng cash prize na fifty thousand pesos para sa first place, thirty thousand pesos para sa second place, at twenty thousand pesos para sa third place. Bukod pa ito sa mga ibibigay na special prizes at consolation prizes. Gaganapin ang awarding ceremony sa darating na December thirty. Ako si Lou Antonio ng P I A Iligan City, Lanao del Norte para sa P N A Headlines.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office sa P C O. fourteen araw na lang, Pasko na. Ako si Brianna Fernandez, ito ang P N A Headlines. Naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.